Eduardo naman eh. Nakakainis ka. Eduardo, ano ka ba naman? Ano ba nangyayari sa atin? Ang Three Musketeers, naging tatlong Maria na.
Pero, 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 huwag niyo muna sabihin kay tatay, ha, kay Paps, ha? Alam niyo namang ugali nun. Eh, baka bigla akong utasin.
Ano ba naman yan?
Ay,
Ang Three Musketeers, tatlong Maria talaga.
oo nga.
Nakainis ka.
Totoo.
Ay, naku.
Ay, sandali, sandali. Nagsha-shower si Brent.
Ah, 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 magsha-shower si Brent.
Oy, sandali. Magkakapatid tayo. One for all, all for one.
Brent, merienda.
Oh, hey, nice.
Oh. <laughs> Baka mamaya kung saan saan ka naman magpupunta ron.
Ah? Uy! Alam mo, kailan kaya ako makakasungkit ng ganyan? Masipag naman ako. Mabait. Tsaka maganda.
Alam mo, nalulungkot ako.
Bakit?
Dalawa na lang tayo, naglolokohan pa tayo. Halika na nga.
Alam mo, kahit kailan talaga eh. Kontrabida ka eh.
Trabida ang pinagsasabi mo, bakla.
Pero alam mo, hmm? Eh, syempre, ang swerte-swerte talaga ng little princess natin, di ba? Biro mo, nasa kanya na lahat. Magandang mukha, tapos gwapong jowa bells. Hmm? Ang problema tuloy ko sa love life ko.
Ako naman, pinoproblema ko yan. Si Papsi. Paano pag nalaman niya to? Yung kaisa-isa niyang anak na lalaki, lalaki rin ang gusto.
Oo nga. Patay tayo dyan.
Eh, pa- pa- paano natin itatago itong mga knowings natin kay Papsi?
Paano natin sasabihin sa kanya? Paano natin sasabihin sa kanya? Paano?
Hmm. Masyado kang O A.
Sagutin mo ako, paano?
Eto, kung pangahan kaya kita, bakla.
Ano ba? Kailan mo ba ako talaga babayaran? Abay, hindi text ko, hindi mo nire-reply. Ang tawag ko, hindi mo sinasagot. Ano ba yan?
Eh, pasensya ka na. Terry, eh, alam mo naman, maraming pinagkakagastusan eh. Eh, Eh, pasensya na.
Nako, nako, nako. Labas na ako dyan sa personal mo problema.
Uh-huh.
Paano naman ang kabuhayan ko?
Eh, hindi na nga, may pinag-aaral kasi. Pero ganito na lang, ganito na lang, Terry. Ah, uh, pangako ko sa'yo, magbabayad ako sa Makalawa.
Nako, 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 nako na malino. Eh, ganyan ka naman talaga eh. Basta ito huling pagkakataon mo na to, ha? Sa pagbabalik ko at hindi ka pa makapagbayad ng utang mo sa akin, abay pasensyahan tayo. Mapipilitan akong palayasin ko kay lahat.
Sige po.
Jesus. Hurry up. Not so fast, Brent, ha?
Okay.
Just, just slide on.
We'll enjoy it. We'll enjoy it.
Okay.
Ah, uh, anak.
Pops!
Ah, uh,
Ano po yun?
anak, ah, uh, pasensya ka na. Kailangan bawiin ko itong motor.
Ah, bakit naman, Pops?
Eh, medyo na, nahihirapan ako sa pagbabayad eh. Eh, sana maintindihan mo.
Ah.
Para ano ba itong meeting na ito eh? Kailangan pag-usapan natin. Eh, gabi na, ba't hindi ka na matulog?
Ah, uh, wala ba kayong napapansin kay Edward?
Mukha naman siyang masaya.
Bu- bukod dun, bukod dun. Kinakabahan ako kay Edward.
Ngayon ka pa kinakabahan eh, matatanda na yung anak mo.
Hindi yun. Ang kabang sinasabi ko, yung tungkol sa relasyon nila ng Amerikano si Brent.
Ano? Ha? Naisip mo na Becky din siya?
Mm-hmm.
Eh, ano? Wala namang masama niyan. My goodness naman, hindi ba? Meron kang dalawang anak na magkasunod na Becky. Eh ano, paano itong bunso ngayon? Wala rin.
Well, hinihintay kong magsalita siya sa akin para mapanatag ako.
So hindi pa kayo nag-uusap?
Eh, hindi. Ayoko ngang manggaling sa akin eh. Yung dalawa bang kapatid niya, may nasabi na sa inyo?
Wala rin kasi siguro ayaw magsalita.
Wow. Meron pa tayong isang problema.
Ano na naman?
Malaki na utang ko rito sa bahay na to. Pinapalayas na tayo. Kinausap ako ni Terry kahapon. Matagal na akong hindi nakakapagbayad. Sinisingil na tayo.
Ilang buwan?
Tatlo.
Tatlo? Tatlong buwan eh. Anong gagawin natin? Diyos ko, ang laki nun.
Mm-mm. Mm. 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 Ay! Ay! Ah!
Ang sipag mo naman.
Sister! Oo nga, ang dumi ng bahay!
<laughs> Ang sipag-sipag ng apo nyo.
Oo nga. Grabe.
Sa, saan kayo galing ni Lulay?
Yan ka kaya?
<laughs>
Eto, nahilo kanina kaya sinamahan ko sa health center.
Mm-mm.
Oh, kumusta naman daw?
Eh, okay naman daw. Pero binigyan ako ng reseta para bibilhin.
Oh, ah, patingin nga.
Oh, yan. Oh.
Ah, Lulay, ako nang bahala rito, ha? Ako nang bibili nito after the tutorial. <laughs>
Oh, <laughs> sige. Thank you naman, Apo. Thank you rin, ha?
At ako rin, aalis muna ako.
Oo.
Pupunta muna ako doon sa karinderya at para siyempre marami asikasuhin. Bawal magpagod, okay?
Pero babalik ka kaagad.
Babalik agad after that, okay?
Okay.
Magpahinga, magpahinga,
Okay, thank you.
Lulay.
mag-ingat,
Thank you.
Sige, Lulay.
mag-ingat, ha?
Okay.
Mm, dumi ng bahay. Mm.
Hindi ka makakapagwalis niyan. Kalbo na yung walis mo.
Kaya naman.
Para-paraan.
Mm. Mm. Ang kinis naman ito. Ay! Sister!
Ano?
Ka! Important!
Ano ba?
Eh, basahin mo. Basahin mo.
Oh.
Oy, lalaki. Lalaking binabae. Wake up!
Hey, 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 wake up, wake up.
You wake up. Ano?
Ba't nasa iyo yan?
What?
Give me that.
Oh, galit pa. Eh, hey!
Aba.
It's uh, it just fall out in your pocket and I pick it up and, and I get it.
Hindi mo kailangan magpaliwanag sa kanya.
Is there something wrong?
O ikaw, lalaki. Ha? Mangmaangan ka pa? Isa kang mangga. Manggagamit. Ang kapal na mukha mo, lokohan yung kapatid ko.
Stop using our little sister.
Tignan mo. Tinanggap ka namin dito tapos ganyan ka pa? Yung kapatid ko, lolokohin mo, ang kapal na mukha mo.
Yes.
Ano pa hinintay mo? You get out!
We show a proper hospitality and look at what you've done to our sister. You're just fooling.
Ano pa hinintay mo? Tumayo ka na. Umalis ka rito. Ang kapal na mukha nito.
Jessie, wing-wing!
Sandali lang, Lole, ha?
What is with you guys?
What's with you?
Wait, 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 you get, you get.
What?
Alam mo, huwag mo kang English-Englishin. Eh. Alam namin na intindihan mo kung ano sinasabi namin.
Yes, there's nobody with us.
Ako, bakla lang ako, pero lalaki, babangasin ko yung mukha mo. Ginagamit niya si Edward. Kung ano-anong ginagawa niya tungkol kay Edward.